What's up, guys? So, subong adlaw nag-try kami malagaw di sa dalom taytay kay damo di kuno tilapia. Ang upod ko gali si, ano pa to? Si Team Ka Brothers ang akon nga upod. Eh, try ta di kay basi kung makasud-an diri karon. So, dilagan ta kung damo di tao sa dalom taytay. So, first time ta nga maglagaw sa Iloilo. So, Boy Astig in the house. I-welcome you ta anay. So, ari kami subong nagapapanaog na kami sa taytay kag tan-awon ta ba ang sistema di sang nagapamunit diyo. So, muna nga ako nga gwapo nga po daw. Diri kami subong at matan-aw kami kung may tilapia. Hindi lang kahubo. Kaon na, no? Kambing na wala, tol. O, isa lang. Para dako.